Mga gabi sa lahat. Uh, dito kami ngayon, nagsama-sama dito sa kubo
So, yan guys, no. Dito na kami ngayon.
Mm.
ni uh, Dante.
Kumakain kami.
Mm.
So, sama natin ngayon si, yan.
Pumunta pala dito guys.
Mm.
Ayan, si Dave.
Deep.
Siyempre guys, si Rafael. Ayan. Ayan. Kumusta?
Ah, okay lang.
So ngayon, nagsama-sama na talaga tayo, no?
Ah,
So, thank you talaga sa mga pray din sa ating mga viewers natin, Brad, no?
Mm. Oh, yan Brad.
Dante.
Oh, Dante.
Ayan. Oh, thank you, Brad, sa tulong mo rin, no?
Yeah, Brad. Mm.
Siyempre, hindi mawala si Suabe.
Thank you rin, Brad.
Ah, ayan.
Nag-isang ano.
Kumakain siya ng ano.
Yan, tol.
Wow. Mm.
Sarap.
Ah, Brad.
Support natin si ano.
Kain tayo, kain tayo guys.
Salamat nga po pala sa nag hmm, nag-sponsor ng mga
Oh, Ma'am Des. Uh, Lourdes. Lourdes Pedroso from Hong Kong.
Mm.
ayan, shout out, shout out sa
Oh.
Ito po.
inyo ate.
Oh,
Salam,
Maraming
sobrang bait niya.
salamat nga po pala sa
maraming salamat po sa ano,
Sobrang bait to.
nagbigay ng pagkain, no.
sa pagkain po.
Oo.
Maraming maraming salamat po.
Meron kaming nakain uh, kinain niyo.
Mm.
May nakain na po nga kami ngayon.
No?
Yung t-shirt, hindi mo sinuot yung mga t-shirt.
Sobrang sarap.
Ano ito, yung sombrero.
Andun sa bag. Oh.
Ah, ganun ba?
Oo, napakaganda nun.
Oh, sige, sige.
Sobra.
Mm.
Thank you, thank you ate.
Oo, ah, hindi. Mas maganda si Ma'am Lourdes Pedroso.
Mga ka-idol, kain tayo. Noodles.
Oo, sobra.
Mas maganda.
Siyempre naman.
Oh.
Oh.
Chow na.
Yun pala yung kapatid ko, no. Kanina pa kami
Ayan.
Mm, mga idol, dito kami sa ano, sa
nag-usap-usap nandito dalawa.
Oo.
kubo ko dati.
ah, magandang gabi sa
Dito nakatira sila sila.
<laughs> Oo. Ayan.
Yun yung kapatid ko, no.
ah, magandang gabi sa mga
Um,
Kapatid ko guys, kumakain kami guys.
ah, manonood. Ah, ako pala
oh,
Habang
si Rafael, no?
nagkain-kain kami.
Ah,
kain-kain kami dito.
Ito yung
nandito na kami
Usap-usap kami kanina ng
uh,
nagsama-sama.
kapatid ko.
pagkain ng ano, ah, from Hong
Medyo matagal din kami
At
Kong.
hindi nagkakausap.
nagpapasalamat ako sa
Thank you so much, Ma'am Lourdes Pedroso from Hong Kong.
sponsor sa
No?
Mm, kay
Ayan, dyan lagi.
pagkain na to.
Ayan.
Ate Lourdes Pedroso.
Marami po talaga.
Ayan.
Salamat po.
Lourdes Pedroso.
Malaking tulong po to sa
Ma'am
Lourdes
amin na
Lourdes Pedroso,
Pedroso.
Oo.
makakain ng noodles.
maraming maraming salamat po, ma'am.
Salamat po.
Hong Kong. Sobrang sarap ng ano nila.
Mm.
<clears throat> Ayan. Mekos, mekos.
Yun po, no.
Mm.
Wala po kaming magawa ito.
Yan ma'am, thank you, thank you talaga ma'am. No.
Nag, nag,
Mm.
Mekos, mekos na yan.
na po, hapunan namin.
Thank you, thank you po talaga sa pagkain.
Ayan.
Pinakain namin yung kapatid ko kasi medyo nangangayayat na.
Mm-mm.
Sayang yung kagwapuhan.
Mm. Mm.
Mm.
Mana pa naman sa akin daw.
<clears throat> Uh, Ma'am Chang, thank you so much, Ma'am Chang.
Mm.
No? Uh, Ma'am Nets din.
Mm, Ma'am Nets.
Oh, Ma'am Nets, thank you. Ayan. Thank you sa pag-support.
Mm, Ma'am Nets, thank you. Maraming salamat po sa ano po.
Sa, sa lahat po pala ng nag-subscribe, no.
Mm.
Sana po yung kapatid ko, ganun din yung tulong na ibibigay ninyo
Yan. Yung ano ko, yung noodles ko, dapat may sabaw to, pero yung tubig, kinain na lang ano.
kanya, no. Uh, simula ngayon, magsasama na kami ng kapatid ko.
Yun nga pala guys, no, i, ano ninyo yung ano, yung Na Facebook account nga pala ni
Mm. Ay, yung,
Oo.
Ang Rafael Adventure.
Oh, Rafael Adventure.
yung
Ah, yung Facebook, ah, Rafael de Guzman.
yung Facebook mo? Ah, Rafael de Guzman.
Ah, ang Facebook page.
Hmm, Rafael Isgos.
Oh.
Ah, de Guzman.
Mm. Okay.
oh, yun guys, no, Rafael de Guzman.
Hmm.
Ako, Dave Hunter lang yung dinala
Uh,
Oo.
ko, pero Dave Davis.
Dave Davis.
De,
Mm.
De Guzman, mga De Guzman kami.
de Guzman po.
Oo.
Mga De Guzman po kami guys, no.
Ah, kaya pala, Brad.
Oo.
Sa hindi po nakakaalam, may
Hmm.
Oo.
lahi po kami, mga De Guzman po kami guys.
Oo.
Yun po yung ano namin. Hindi ko sana isusumbong kaso sinabi na ng kapatid
Hmm.
<laughs> Oo.
ko, wala tayong magawa dyan guys, no.
Hmm.
<laughs>
So yun, yun po ang ano namin.
Mm.
Ngayon yo, alam niyo na kung ano yung ano namin. May mga lahing De Guzman pala kami.
Hmm.
<laughs>
Kano-ano niyo si Wawi, Wawa, ah, Wawi, Wawi de Guzman?
Ha?
Brad.
Mm, mm,
Hindi.
Kab kababata ko yun.
Pagkabata mo yun?
Sabay kami maglalaro ng ano yun, ng lastiko.
Hmm. Lastiko, galing.
Ah, ganun ba?
Joke lang guys, no.
<laughs>
<clears throat> Yeah.
Ka-apelido lang namin yun.
Si, ano yung Facebook niya?
Apelido.
Si Rafael de Guzman.
Rafael de Guzman, ah, Facebook page.
Rafael de Guzman.
At ah, Ra- ah, Rafael Adventure ang YouTube channel.
Oo. Sa Facebook niya. YouTube channel.
Hmm.
So, may upload ka mamaya, no?
Ah, ah, mer.
So, support natin guys, ha?
Hmm. So mga guys, o mga idol, support po si ano, Rafael Adventure at saka si ano, si
Support natin ang kanilang YouTube channel. Ito lang din talaga yung may tulong ko talaga sa kanila. Yung uh, pag ano, pag gawa ng uh, YouTube channel nila para rin uh, mag-iba na yung uh, landas na tinatahak nila.
Dave Hunter.
Okay.
So, basta tuloy lang yung pagbabago, handa kaming tumulong. So, ilan naman yung layunin ko talaga. No?
Hmm.
So, dati, kami lang dalawa ni Suabe dito. Pero ngayon, guys, ang laki ng
Hmm.
Tul.
pagbabago talaga.
Yung ano, bakit walang kutsara tong sa akin?
Sobra. Una namin nakuha si Dante.
Oh.
No? Pero, pero ngayon, sobrang bilib na ako sa ano niya. Uh, pagbabago niya talaga. Grabe. Sa tuloy lang, Brad, ha?
Oh, Brad.
Tuloy lang.
Yan, Brad.
So, ito rin dalawa, no?
Oh. Yan nga, Brad.
Yung dalawa ngayon, no? So, laki na yung kaibahan.
Maraming salamat nga pala, no, sa lahat. Siyempre, magpapasalamat din tayo kay forty-four kasi siya yung tulay at daan ng
Hmm. Totoo, totoo yan.
Uh-huh.
lahat ng mga blessings na darating sa amin.
Mm-mm.
Kay forty-four dumadaan, malaking pasasalamat na din namin sa
Mm-mm.
Yun,
kanya, no.
Oo nga.
yun.
So guys, wag na wag wag na wag niyong kakalimutan i-bless palagi yung YouTube YouTube namin, no, lalo na kay forty-four.
Mm.
Saka yung sa kapatid ko guys pala, gagawa
Yan, yan.
Mm.
na yan. May ano na yan.
Oo. May upload na yan.
May upload na yan siguro bukas.
Mamaya, mamaya.
Oh,
Ah, mamaya.
Mamaya na.
mamaya, mamaya. Yan.
So, yung link guys ha, ilagay ko na lang sa comment section. Link niyan, nilang dalawa. Pag may upload silang dalawa, oh, i-ano ko. Para ma-click din nila agad-agad.
Oh.
No?
Hmm. Yan.
Saka comment kayo guys, no, kung sinong mas gwapo sa amin.
Ah, yan, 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 yan.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Bahala na kayo kung
<laughs>
Bahala na kayo kung sino.
Mm.
Ano, may lahi din talaga sila, may lahi.
Mm.
May lahi.
Mga gwapo talaga mga De
Oo.
Di, madami nung nababasa sa comment na mag,
Guzman pala, no?
Oo.
magkaparehas lang.
Oo. May lahi talaga sila. Anong lahi ninyo?
May lahi kaming Kastila.
Kastila.
Mm.
Kastila daw yung
Ah.
Mm.
yung lolo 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 namin talaga yung kanuno kanunuan pa daw yun.
Ah, ganun ba? Ang, ang sa amin din guys, may kaibahan din ang lahi namin ay ano, husky.
May
Aski.
<laughs> Husky.
Aski.
Husky. <laughs> Ginawang aso. <laughs>
Aski.
Ay, nako.
Sa atin, Brad. Anong lahi natin, Brad? Pilam?
Ha?
Pilam?
Di, paano ba?
Doberman.
Pilam ba? Pilipino amo.
<laughs>
<laughs> Pilipino amo.
Nasa ganito lang, no? Uh, Dave, tuloy lang yung pagbabago talaga, no?
Joke lang yung mga ano, mga ka-idol.
Iwasan nyo na yung dating trabaho ninyo, no?
Katuwaan lang.
kaya nga eh.
Oo. Basta maraming susuporta sa atin, no? Maraming susuporta sa atin.
Maraming maraming salamat po.
Dito sa YouTube channel natin, maraming magsusupport. Basta tuloy lang po yung pagbabago po ninyo.
Mm, yun.
Maanghang pala to, no?
Totoo yun.
Yan lang, no? Kahit na ano, kahit na walang ano, financial, huwag niyo lang kami i-support sa financial.
Sarap na mga.
Mm, mm, totoo.
Walang problema sa amin, basta i-support niyo lang YouTube channel namin.
Thank you, thank you. Kay Ma'am,
Masaya na po kami dun. Di ba?
Oo.
kay Ate
Yun, yun.
Oo.
Lourdes yan.
Yun lang po. Yun lang po talaga.
Oo.
Tulungan niyo po kaming umangat yung YouTube channel namin lahat.
Yes. Okay, yun lang.
Dahil malay natin marami pa kaming matutulungan at lalo na sila, marami pa sila
Mm.
Oo.
matutulungan kagaya namin.
Mm.
So, yun lang guys, no. Tulungan niyo kaming i-angat yung YouTube channel namin, lalo na kami, magkapatid.
Oo. Iangat, iangat, oo.
Bago pa lang kami.
Mm.
Medyo wala pa kaming alam sa ganito. Mabuti na lang may nag-guide sa amin, no. Nandito sila forty-four, saka sila Dante at si Suabe.
Mm.
Mm.
Papasalamat kami sa kanila ng malaki.
Ah, wala ano man, tol.
Mm.
Ah. So, ngayon ay dito kami matutulog, no?
Sa,
Sasamahan namin sila.
Mm.
Dito, may duyan kaming dala. So, si Suabe, pareho kaming, nagdala ko ng duyan pero ibigay ko na lang sa kanilang dalawa, sa magkapatid.
ah, dyan lang ako sa,
Kasi sa akin, okay lang naman sa akin.
Maraming maraming salamat
Oo.
may dala kasi akong, ano, pako, tol.
sa mga pagtulong niyo sa amin.
Pako na lang yung,
Oo.
Ano, sa aming magkapatid na nagbago ang aming landas sa buhay.
Mm. Totoo yun. Mm.
No?
Oo.
Na hindi na kami kasali sa mga bandido.
Oo.
Kala ko nga magiging pastor tong kapatid ko noon. Kaso mas, mas, ano pa pala sa akin to? Mas matinik pa pala sa akin.
Mm.
Yun na nga. Si Madulas.
<clears throat>
So, kain muna tayo guys, no?
<laughs> Yan, si
Okay.
Parang may ano,
Dante.
Mm.
parang may ano, parang may ano, parang may ilaw, parang may ilaw, parang may ilaw doon.
Ito, bilib talaga ako dito guys. Sobra. Oh. Pogi din. Pogi, parang si... Ha?
Ano yun?
Saan?
Ayun, no? Wala bang taong pumupunta dito?
Ha? Nakita, nakita.
Ayun, no?
Ano, ano, ano,
Oh, oh.
Ano, ano?
ano?
Nagpapalaset.
Yung ilaw, yung ilaw, yung ilaw.
Brad, Brad, Brad. Patay, patay nyo.
Ha?
Ito, ito, ito yung ilaw.
Patayin, patayin ilaw.
Ilaw pa tayo. May tao, may tao.
Sabi, may, may tao, may tao. Brad.
Yung ilaw.
Oh, yung ilaw ko na ano, Brad. Oh, sa patayin ko to, Brad.
May ilaw nyo.
Oo. Oh, pinatay namin ang ilaw. Oh, si Brad. Sige, Brad. Ito, ito. Mga ka-idol, pinatay namin yung ano.
Tayo.
Oo. Sige, Brad. Grabe. La. Oo.
Nagmamasid pala sa atin.
Yun na nga.
Di, di, Rafael.
Oh, dito, dito kayo, dito.
Kayo yung, kayo yung mag-ano.
Oh, baka matamaan tayo ng ano.
Kayo yung mag-aso.
Mailawan tayo ng ano.
Oo, tao lang, tao lang. So, sa inyo.
Oo.
Sa lapit. Ha? Pag malapit na, pag malapit na. Di mo dyan mo na, i- i- palapitin mo dyan sa apoy.
Oo.
Palapitin mo sa apoy. Pag malapit na sa apoy, tumban nyo, i-ano nyo.
Yan, Brad, Brad. Ano, nag-iilaw, Brad.
Wala, tago lang, tago.
Oh, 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 sino siya, Brad? Sino siya, Brad?
Yung ilaw, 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 ilaw.
Ilaw, ilaw.
Yun, ngayon ka. Ngayon ka. Sino yan?
Ano to?
Di pa yan.
Sino siya?
Sino ka?
Oh. Sino, Brad?
Sino ka? Ipalod. Buhay pa yan? Buhay pa? Ipalod niyo.
Oh, buhay pa, buhay pa.
Oh, dito, dalhin, dalhin.
Dito, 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 dito.
Huli ka ngayon.
Dito.
Sino yan?
Ito, ipalod dito, palod, palod dito, palod.
Bakit may tao dito?
Ano, buhay pa? Buhay pa?
Dito, dito, dito.
Sino nag-utos niyan?
Ngayon, nagmamasid na naman dito sa...
Nagmamasid dyan?
Okay. Ay,
Pag gumalaw, pitiki ah.
Idol, talagang...
May tao dito.
Hey, kung magsalita.
Natulog kami dito. Mga nakaraang gabi, may, kaya pala may,
Gago to, buti na. Sino naka... Nako nina, may ilaw.
ako nakita ko lang ba na
<clears throat> Ikaw nakakita?
Yun na.
umaninag doon sa dulo.
Hoy. Tayo. Tayo.
Parang napakatalas talaga ito.
Tayo. Tayo.
Pagka mga si Dave.
Mm.
Oo ka? Hmm?
Pagsalitain mo yan, tol.
Wala ka? Magsalita ka?
Hmm. Pagsalitain mo yan.
Tayo!
Kung sino ba yun? Taong yan.
Oh.
Tayo! Ha?
Sino nag-utos sa'yo?
Eh, salita ka.
Sino ko sa'yo? Salita ka? Ha?
Ayaw, ayaw, ayaw kumanta.
Sino ang tao?
Ay.
Si Brando? Ha? Sino?
Sa, sa ibang tauhan to.
Gago ka. Sino ang tao ka? Ha?
Salvage na na to ni tol.
Ha?
Salvage lang na to ni. Bisig.
Hindi.
O, yun na nga, yun na nga. Baka makapagsumbong pa yan doon.
Ha? Eh, bantayan natin.
Tuluyan niya, tuluyan niya.
Sino tao?
Tuluyan yan.
Ha? Sino padala sa'yo dito? Ha?
Ayaw magsalita.
Salita ka!
Kumakain kami, kumakain kami.
Ha?
Hindi natapos yung pagkain namin.
Gago ka? Saan ka? Saan ka, ha?
Oo.
Da. Gahi ka?
Ya?
Saan ka?
Tubag! Tubag ka! No, di ba ka mo? Sumay.
Gahi kang tawanan ka?
Amang siguro ni.
Amang ka, saan ka, ha? Gahi ka?
Na, tingog na.
Saan ka?
Tingog na.
Ah? Ah?
Hmm.
Baka kang...
Tingog na.
Saan ka? Ah, wala pala?
Sino nag-utos sa'yo?
Ah? Ha?
Talagang...
Sikang...
Brad, parang delikado ang seguridad din ng dalawa dito, Brad.
So may plano na to, ano eh? Saan ang tao?
Dito, Brad.
Hmm? Sa, ay!
Hmm, hmm.
Ah.
Ayaw magsalita.
Isa kang tao? Ukag.
Ayaw magsalita.
Ha? Sa amang ka?
Ayaw magsalita eh.
Ha? Amang ka?
Magsalita talaga.
Saan ka?
Tindog to kami.
Dok!
Baka nagluloko-lokohan lang to.
Saan ka?
Kami kami kami.
Gago kang tahanan ka. Gago ka?
Tukol ka?
Gago ka? Ha?
Magsalita ka na kasi.
Gago ka?
Huwag mo matigas, magsalita ka na.
Ikaw? Amang ka?
Ayaw talaga magsalita, oh.
Sikang. Tingog! Tingog! Tingog. Saan ka? Saan tao? Saan amang ka? Ha? Ha? Brando?
Ayun.
Isa, Brando?
Si Brando, Brando nag-utos.
Brando na sugo ba eh. Sino pa ni mga kauban di ba?
Ah, Brad.
Ay, mga kauban? Na? Asa?
Ah, pinapadala ng mga tao ni Brando.
Galay! Ngati na meron.
Minamanmanan tayo, Brad.
Dito sa galay.
What? Nawa do galay?
Hmm?
So, ting- tingnan natin paligid, no?
Ha?
Baka may kasama.
Siguro ni wala, wala siguro ni makaon ni sila.
Asa ka mo? Ha?
Baka may kasama ko. Baka may, baka may kasama pa yan, tol.
Asa ka mo? Tingog! What tol? Wala pa gani.
Tol.
Yan nga.
Suma ka?
Yan nga.
Baka may kasama pa yan.
Tingnan mo, tingnan nyo dyan kasi ano.
Gani. Eh.
Suma ka? Nasa mo tag?
Sumang ka? Hmm? Ha, sa mo nang barilis na ako rin kilo mo.
Mm.
Sko ba na mo dre? Ngano na kanay mga dre?
Magsalita ka na kasi. Huwag na matigas.
Ha? Hmm? Ha?
Tingog ka na, sama na.
Sumang ka?
Sa, basig na mo kauban dito ba?
Ano ka matingog? Ha? May pusil na pusil?
Shh, magsalita ka na.
Sige na pusil na, ha?
May pusil wala? Ha, pusil mo? Ha?
Tingnan, tingnan mo, kay baka may baril yan.
Oh, namay ginatudlo diri sa babaw.
Abi? Sumang ka? Yati ka, di mo ka matingog? Ha? Sa pangalan mo? Ha? Ano guling amang ka? Amang ka?
Eh, salvage na to dito.
Hmm? Kalamig yun mo. Na. Eh.
Go. Diri ka, diri ka, diri ka.
Grabe to.
Ay, da.
Ha? Dito ba? Dito ba?
Hmm, pas...
Dito ba? Dito. Dito.
Oh,
Dito.
talagang kumpiyansa lang kami dito nag-ano.
Ano ba? Sige, sige. Ito ba?
Na nagkain, merong nag-aaligid pala sa atin.
Ano ba? Lahon tani.
Tidog, tidog.
Pero mga ka-idol, dito mayroon palang nagmamasid sa amin. Oh, oh, nagkatakas, nagkatakas! Kunin, kunin! Nagkatakas! Talok, bulok. Mga ka-idol, nagkatakas! Mak makarating na yun doon. Kang... Tawa na. Nakatakas. Saan yun? Brad! Nakatakas, Brad. Makarating yan doon kang Brando.
Ha?
Na, nat natunton na. Natunton na niya.
Na, natuntun tayo dito.
Sino na ron?
Alak ka.
Kabuang na.
Hindi na sila safe dito, Brad.
Hmm?
Ito na ito ang aming kubo.
Sige, sige lang.
Nah, tuntunan kita doy, bay.
Ah, Brad.
Buang na.
Dali.
Sige, tuloy natin yun ba?
Yun nga eh, salvage na sana yun eh.
Yun na nga. Yun na nga. Ah, sigurado yan, Brad. Makakarating yan doon kang Brando. Commander Brando doon.
Ayun o.
Oo.
Magsusumbong yun.
Susumbong yun.
Hindi na to safe yung lugar na to, tol.
Ako sa nila doon. Ha?
Hindi na to safe.
Hindi.
So, anong gagawin natin ito?
Habig tayo dun sa
Balik, balik, balik tayo. Ito sa
Maglagay lang tayo ng trap, no?
Ano pa yung trap kung madami silang pupunta dito?
Yun na nga. Oo, yun na nga. Alam mo naman, hukbo nila napakarami. Hindi ko na, hindi na ubos yung pagkain ko.
Ito na lang, palitan tayo.
Oo.
Kayong apat matutulog. O, kayong uh, tatlo. So, dalawa kami.
Oo. Sige, sige.
Dalawa kami ang magbabantay ni Suabe. Palitan lang tayo.
Mm, oo.
No?
Sige, salitan lang, oo. Sal salitan lang tayo.
Palitan tayo ng... Oo. Kami yung magbabantay muna ni Suabe.
Palitan na lang tayo kada oras.
Mm, mm, sige.
Yun na lang, yun na lang.
Hindi, kahit mga
Dalawang oras, tatlo.
apat, apat. Apat.
Apat na oras.
Mm, sige, sige.
Oo.
Titirahin ko na sana pero lahat. Grabe.
So, yun, yun guys, no, hindi natapos yung pagkain namin. Pasensya na, no.
Yun na nga, oo.
Kainin pa sana namin, kaso yun na nga, yun na nga.
Andyan yung itak, no?
Nandito, nandito.
Hindi lang. Ano, palungon natin yun niya. Palungon natin ni palungon.
O sige, oh. Palungon na na kay makita tayo dito kung sakaling babalik yun ano.
Oh. I-off na lang namin to. I-off namin to. So, yun guys, kailangan siguro namin maghanda. Kasi bukas, may mission na naman kami bukas.
Oh.
Kaya pray niyo kami guys ha, na walang mas mangyari sa amin ngayon dito hanggang sa pagpunta namin sa bundok, no? So sana guys, support niyo lahat ng mga kasama ko ngayon, no? Si Dave, si uh, Rafael, Rafael Adventure, Dante, siyempre si Suabe guys, support niyo guys.
Rafael Adventure.
Sabi.
So kailangan natin maganda na, no?
Oh.
So yung tatlong itak, i-prepare mo.
Oh.
Diyan tayo ha.
Hmm.
Doon, doon tayo sa ano. Hindi tayo pwedeng lalapit dito kasi kailangan safety yung kasama natin.
Kailangan muna natin pag, pag pagpahingahin muna natin to si Rafael kasi medyo ano pa din yan, ano pa, pagod pa
Oo. Pagod yan.
Ano,
No?
din yan.
Brad? Pahinga mo kay Brad.
Sige.
Palitan na lang tayo, palitan na lang
Dito lang tayo.
Mo.
tayo ng ano.
Sige, sige. So guys, thank you.
O sige.
Thank you siguro.